Tinan mo muna price. Tinan mo. Wait lang, magkano? Yan. Talikod. Magkano? One, two.
Bibili nga pala kami ngayon ng mga gamit sa school ni Cassey at ni Meagan. Kailan pa talaga kami nagpaplanong tumawid mga mare, kaso nga lang ay napakahirap nga ng biyahe ngayon. At dahil hanggang twelve ng tanghali nga lang ang mga biyahe ng bangka dito pa Calamba, kaya naman nagdesisyon na nga lang kami magsariling bangka. Napakahigpit kasi ng mga Coast Guard ngayon mga mare dahil nga sa nangyaring trahedya kamakailan. Sa bagay, hindi naman natin sila masisisi dahil trabaho naman talaga nila iyon. Kaso nga lang mga mare, napakahirap talaga sa aming mga taga-isla ang mamili, lalo na nga kapag sa pasaherohan ka sumakay ay talagang magmamadali ka kung hindi ay maiiwan ka ng bangka. Nagdesisyon nga pala kaming magsariling bangka para safe kami at hindi na rin kami makigulo sa ibang mga pasahero.
Ilang
Ilang araw na lang kasi mga mare at pasukan na nga ng mga bata, kaya naman nagkukumagkag na nga kami papunta sa Calamba. Mas malapit kasi kami sa Calamba kaysa sa Binangonan mga mare at tamang-tama naman at kalmang-kalma ang panahon ngayon. Dalawang oras kasi ang biyahe namin pa Binangonan at forty-five minutes naman dito sa Calamba. Pagdating na pagdating nga namin sa Playa Calamba ay sumakay na nga agad kami ng tricycle papunta sa crossing. Hindi nga pala kami nag-almusal mga mare, kaya sabi ko sa mga bata ay kumain muna kami dito sa Jollibee.
B.
Sobrang namiss nga nila ang lasa ng pagkain dito sa Jollibee dahil bihirang-bihira nga lang sila makapunta dito. Pagkatapos naman namin kumain ay nagpunta naman kami dito sa King Louie na bilihan ng mga school supply sa tapat lamang ng Pure Gold. May nakapagsabi kasi sa akin mga mare na mura nga daw ang mga tinda dito, kaya naman sumaglit muna kami. Kumuha na nga si Ate Cassey ng folder with cover sa halagang twenty pesos. Kumuha na nga rin ako ng glue worth fifty pesos at itong quiz pad naman na one fourth sa halagang seven pesos ang isa.
Kumuha
Hindi na nga kami bumili ng mga notebook at mga ballpen dahil nakabili na nga ako nung nakaraang tumawid nga ako pa Binangonan. Napakamura nga din dito ng combo set ruler sa halagang fifty pesos nga lamang. Kaso ay hindi naman ako kumuha dahil ayaw nga ni Meagan ng kulay dilaw at gusto ay transparent nga lamang. Pagkatapos naman naming mamili sa King Louie mga mare ay dumiretso na nga agad kami dito sa S M. Matagal-tagal na rin kasi silang hindi nakakapasok dito sa S M mga mare, kaya sabi ko nga ay dito ko na lang sila ibibili ng bag at iba pang mga gamit. Aba, pagkakasabi ko nga sa kanila mga mare yan eh, parang mga sabik na sabik at gustong gustong pumasok talaga sa S M.
M.
Taon-taon talaga mga mare dito ko nga sila binibili ng bag dahil magaganda nga ang quality ng mga bag dito. Pinag-iipunan talaga naming magbuyok ang mga gamit ng mga batang ito kapag pasukan. Aba, ay sino ba namang bata ang ayaw ng bagong gamit, ani? Pagpasok nga namin sa loob ng department store ay nagtingin-tingin na nga ng mga bag si Meagan at si Ate Cassey. Medyo nakakalula nga lang ang price ng bag mga mare, pero matitibay naman ang mga ito. May nakita pa ngang bag si Ate Cassey na kagaya sa TikTok at trending na trending daw sa TikTok. Kaso ang price naman ay hindi namin kaya, kaya sabi ko nga sa kanya ay next time na nga lang kapag mayaman na kami. Charis.
Ano yun? Magkano? <laughs> Magkano? One, two. Doon ka pumunta.
Naaalala ko nga ng mga bata kami magkakapatid mga mare, ang mga bag nga namin ay mga pinaglumaan lamang ng aming mga pinsan. At hindi talaga kami nakakaranas ng mga bagong bag. Sabi ko nga sa mga anak ko ay napakaswerte nila dahil kung ano ang trending at kung ano ang mga sikat ay yun ang binibili ng kanilang mga magulang. Naaalala ko pa nga nung high school ako mga mare, nahihiya nga ako sa aking sapatos sa aking medyas dahil lumalaglag na nga ito at last thread na nga. Diyos ko day. Ito nga ang napili ni Ate Cassey na bag at fifty percent off nga ito kaya kalahati na nga lang ang aming binayaran.
Nan.
Naku, nainggit pa nga si Meagan at gusto nga rin daw niya ng ganong bag kaso wala na nga ibang available na kulay kaya sabi ko nga iba na lang ang kanyang piliin. Hindi nga namin alam na sale dito sa S M Calamba kaya talaga namang nakamura kami. Ito nga yung mga pinapangarap kong bag noon mga mare kaso medyo pricey nga siya kaya hindi talaga ako nakakabili at hanggang tingin-tingin na lang muna.
Na.
Sobrang saya nga ni Meagan at ni Ate Cassey ngayon mga mare pero sabi ko nga mas masaya kami ng aking buyok dahil naibibigay nga namin sa kanila ang kanilang mga pangangailangan. Kahit nga hindi kami mayaman, basta't maibigay lang namin ang mga pangangailangan ng anak namin ay sobrang saya na namin. Kaya habang umiikot nga kami dito sa S M mga mare, paulit-ulit nga ako sa mga batang ito na pag-igihin nga ang pag-aaral at huwag maging pasaway.
Sab.
Sabi nga namin ang aking buyok ay ibibigay namin ang mga pangangailangan nila hanggat kaya namin at hanggat malakas pa kami. Nagbayad na nga kami dito sa cashier at pagkatapos ay pumunta naman kami dito sa National Bookstore para bumili nga ng iba pang gamit na hindi namin nabili kanina. Si Ate Cassey nga pala ay grade eight na pagpasok at si Meagan da naman ay grade five.
Sab.
Sabi ko nga sa kanila ay kumuha na nga sila ng mga gamit na wala pa sila. Malaking mura talaga yung binila namin kanina kumpara mo nga dito sa National Bookstore.
Fifty.
fifty pesos nga lang ang combo set ruler doon, samantalang dito ay one hundred fifty-six pesos. Diyos ko day.
Ay.
Pinakuha ko na nga rin sila ng tigisang correction tape, colored pencil at pencil case. Tig fifty pesos na pencil case nga lang ang napili ni Ate Cassey dahil gusto nga daw niya ay simple lamang. Samantalang si Meagan naman ay tig two hundred ninety-nine pesos ang kanyang napili.
May.
May nakita pa nga akong taga-isla mga mare at follower ko nga daw siya. Pagkatapos naman namin sa National Bookstore mga mare, lumabas na nga kami para magmerienda. Ito ngang waffle at D Q ang napili kong ipamerienda sa kanila mga mare dahil minsan nga lang nila ito matikman. Yung pinakamaliit nga lang ang napili kong orderin sa kanila mga mare dahil napakadali nga nilang maumay sa matamis.
Alauna.
Una pa nga lang ng hapon mga mare, nagdesisyon na nga kami bumalik sa Aplaya.
Tuwing.
Tuwing hapon kasi madalas na magkaunos dito sa Calamba.
Masaya.
Sayang masaya nga ang dalawang unggoy mga mare dahil nabili nga nila ang mga gamit na gusto nila. Pagdating na pagdating nga namin sa Aplaya Calamba, nagantay lamang kami sandali at maya-maya nga ay nandyan na nga ang unos. Ang lakas nga ng unos mga mare at mabuti na lang talaga at may tambayan dito sa dulo ng Aplaya. Sa pampasaherohan na bangka nga kami sasakay ngayon mga mare dahil hindi nga kami pinayagan ng Coast Guard na sumakay sa dala naming bangka.
Sa. Kahit.
Kahit nga yung may-ari ng bangka mga mare, hindi rin nila pinasakay. Diyos ko day.
Ngayon.
Ngayon ko nga lang nalaman mga mare na hindi rin pala pwede kayong magdala ng private na bangka at kailangan nga sa pampasaherohan kayo sasakay.
Kahit.
Kahit nga anong pakiusap ng may-ari ng bangka mga mare, hindi talaga nila pinayagan. Sa bagay, nauunawaan ko naman iyon dahil trabaho naman talaga nila iyon na ingatan ng mga tao.
Pero.
Pero Sa akin lamang mga mare, bigyan naman nila kahit konting konsiderasyon ang may-ari ng bangka. Dahil kaya nga nagpa-private ay honey para maingatan ng pamilya, para maging safe sa biyahe. Tapos hindi rin naman pala nila papayagan.
At
Dahil nga hindi kami pinayagan sa dala naming bangka na pagkalaki ay dito na nga lang kami nasakay sa pampasaherohan.
nag
Gutom na nga kami kaantay dito sa bangka at mabuti na lang talaga at may naglako nitong kinabog. At kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.